Tira, labas.
Tapos sablay, wala.
May dos to, Ber.
Oo, oh, may dos yan, may dos yan. Patay kayo sa amin yun, may dos to.
Okay.
Pagka ma-shoot namin, sa amin pa rin bola.
Oo.
Oh.
Eh, paano pag sumablay?
Ganon, pag na-shoot, sa atin, sa amin ulit
Sa amin naman.
Hindi.
ang bola.
Oo.
Kaya kailangan galingan natin.
Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Para yung gaya, tuloy-tuloy.
Kaya nga kailangan galingan natin.
Galingan nyo, magbantay.
Hindi, pag, pag shoot sa amin na yung bola.
Hindi, kapag, hindi, kapag pumasok nga sa, ano, same ball,
Hindi.
Ah, lugi kayo.
Symbol.
para gagalingan yung ano.
Oo, pantay.
Tanginang yan.
Labas mo na.
Oo, good yan.
Good na yan?
Oo.
Kaya mo na yun.
Tira, tira, Chris. Tira mo. Tira mo.
Labas, labas.
Uy, Glenn!
Oo, lalabas na. Oo, dito ako.
Kaya mo yan. Labas.
Uy, tumira ng tres, gago! Uy, tumira ng tres, gago!
Bang! Tres yun.
First time ko palang nagdos.
Putang ina yan, ano yun?
Amin.
Ginawa. Ginawang praktisan lang kayo ah.
May dos pala yun? Oo.
First!
Oh.
Ay! Sinulak.
Labas, labas, labas. Tira mo. Tira mo, Chris. Takbo. Ay, yari ka, Glenn.
Ay, putang ina mo.
Kaya yan, oh. One on one. Ikot-ikot na, yung gaya sa akin. Oh. Yan, yung gaya sa akin.
Oh, tira mo, tira mo. Good yan, steal yan eh.
Uy! Labas ha!
Ah, steal yun eh.
Bakit still ah?
Hindi ba?
Labas pa rin yan.
Steal yun eh. Hindi, pag steal,
Labas pag
Labas.
good yun.
Kahit stay, labas pa rin yun.
Ang score?
two one. two one? two zero.
two zero. Kasi labas ang pa rin.
Pick and roll.
Marunong magkaliwa.
Ah, patay ka. Ah, patay ka, Glenn.
Putang ina mo.
Oh!
Bang!
Oh!
Bang!
Chris!
Tirahan tayo nun ah.
Tinitirahan ka ni Glenn.
Alin?
Ayusin ko na yung bantay.
Lupos ka na. Kaya mo yan dyan. Lupos ka yung gaya sa akin, ikot-ikot. Tignan sa gitna. Yan. Eh!
Sabi ko sa'yo, si Chris, pagka may bumabang, bumabangga sa'yo, sundutan mo. Huwag mo samaan ang katawan.
Yan, tinuro ko yung kanina sa'yo.
Pasok Kuya Glenn.
Kaya mo yan lang. Hindi na yan. Oh, balik ka. Oh. Yan. Lupos ka, nurse. Oh. Teka. Sila. Doon ka, ganun ka.
Kala ko nagpahinga ako.
Oh, sige.
Sige mo.
Pahinga ka lang dyan.
Ah, sige yan o, yan o, di ba? Hindi makakatulak yan pagka sinusundot mo. Oh. Sunod mo. Ang baka mo. <laughs> Oh.
Ikaw naman, nurse.
Oh.
Uy!
Tira, Chris! Tira mo!
Wala na.
Sige, pag ito.
Sige lang.
Tira, Chris!
Pag! Pagod na ako!
Tira!
Sayang, hindi mo binigay.
Ito naman.
Matagal to.
three one, di ba? Out, out.
Oh, labas na. Wala na. Diyan ka lang, nurse. Huwag ka na. Diyan ka lang sa dos. Perimeter.
Ay, nako.
Oh. Lupos, ha? Oh. Yan. Ikot sa kabila. Yan! Yan!
<laughs> Amazing move.
Uy!
Uy, labas. Amazing move.
Uy!
Uy, labas yun ah.
Labas!
Oh, di tumama ng ring eh.
Tama, no?
Oo, oh, dito mama na rin. All two. Atin.
Ay, atin pala.
one three, one three.
One, three.
three one.
Oo.
Three, one.
one three. three one.
Ah, three one nga.
Ay!
Uy, patay!
Dito mama sa ring, oh.
Game na sana yun.
Dapat kasi walang labas.
Oh! Oh!
Ang daya ni Glenn.
Screen yun ah.
May U F C defense, ah.
Score bear.
four one.
four one. Wala na.
Wala na.
Para marunong ka mag-ano ganun. Yan. Ikot sa kabila. Oh.
Oo nga.
Oh. Tira mo! Wala yan. Wala yan.
Kaya putang inang yan.
Ang lamya. Arwa to ah.
Uy, biglang arwa? O sige.
Nurse! Kuha! Kuha! Tira kay Ricky!
Nabitin pa tong apat.
Kaya nga.
Tong apat.
Kaya nga. Pinabidyo pa ako.
Four two, four two. Four two.
Naka-vlog pa, naka-vlog pa.
Pasushoot lang yan.
Naka-vlog pa talaga. Bitin?
Ay, na, shoot mo na.
Wala, wala. Wala pa yan.
Ah, dito, sige. Oh.
Four two na.
Screen mo na lang.
Uy!
Sino yung John ano? Si Ian ba yun?
Sino?
Yung John Shaw? Sa group?
John Shaw?
Kuha. Kuha, kuha, sige.
Sino nag-chat kanina sa akin?
Sa crown mismo?
Hindi, yung sa group natin sa ano, Wednesday.
Mahal ng Diyos, sablay pa rin.
Miyerkules.
Tira na.
Hindi ko lang alam.
Wala. Wala. Wala.
Huwag mong bitawan.
Diyan, diyan, yun si, yun dyan si ano, si
Diyan.
Ito ah.
Alvin.
Ah.
May message ka?
Hindi, doon sa group, di ba?
Ah, si Alvin yun.
Sa Alvin ba?
Yan na. Ay, kiki. Ay, kiki, sige.
Four three, four three.
Napili pa sila.
Oh, dadat sa bilis to.
Chamba ulit. Chamba ulit.
Ay, sige.
Four. All, all, four. Four. Okay.
Hanggang ano ba?
Four, four.
Hanggang?
Nakikipagbanggaan kanina eh. <laughs> Ang sarap sabi. <laughs> Tamang ano lang naman kasi yung banggaan nila eh.
Oo nga.
Tamang ano lang naman kasi yung banggaan nila eh.
Oo nga.
Tamang ano lang naman kasi yung banggaan nila eh.
Oo nga, ano lang.
Oh, sa oh, ang ganda nga na nag-enjoy din.
Love lang.
Bigat.
Apat yung shoot mo, di ba?
<laughs>
Oh, warning na.
Mabigat yun si Mac.
Oh, eight, di ba? One.
Wala.
six four.
Yes, ha? Tulak mo kung tulak. Wala switch, switch.
Tira, sige. Patay. Patay na kay C K.
Uy!
Ah!
Patay na kay C K.
Ah! Ah!
Patay kayo.
Ah!
Katsamba sila.
Oh, tapos na, eight na. Oh, Arwa.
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 Arwa, arwa.
Arwa.
Arwa, Glenn.
Arwa.
Arwa.
Talo, talo.
Woo! Panalo kami.
Pinapanalo.
Talo.
Pinapanalo lang natin para ganado, para pumunta-punta ng court, di ba?
Eh.
Malamang di ma di ma-upload yan.
Oo. Kasi yung mga bagong player, pag mga bagong player, tapos talunin mo, hindi na babalik yan.
Hindi, upload dyan, talo eh. Oo, oo.
Ah.
Oo. Pag mga bagong player, tapos talong lagi, hindi na pupunta ng court, di ba?
C K T V versus Amazing Glenn. two v two.
Kaya papanalunin muna natin para balik-balik dito, palagi panalo eh.
Ah, ganun ba?
Oh.
Nagpaliwanag sa vlog, nagpaliwanag sa vlog.
Oh, stop na.
Hindi, teka lang. Sasalita pa ako eh.
Ah.
Amazingglen versus C K T V.
Si Dodong, invite mo doon na tuloy kayo sa Madirat. <laughs>
No comment daw siya eh.
No comment.